Nag-abot sa bata sa AP sa City Tuda. Joy Tumulak, ang 54 anyos, nga babaeng pasayero, o ang driver sa taxi sa MRG, o tag-iya sa taxi. Nag-abot ang droga kahabig, human magtrending online. Ang post ni Rose da Batos Peras, kaya nag-post iyang pagduda sa taxi driver. Nga doon ay daotang tuyo kanya. Kaya wa kinimusunod sa ruta, base sa navigation map application. Ngayong kalit lang niagi Agis ang ngit, -ngit ang taxi. kabalhinungan sa pagturok sa iyang pagduda ug sa kabalaka sa iyang siguridad yang gipasabot nga iya kining nahimo aron masiguro usab ang iyang kaluwasan mi miagi ang driver sa gitnit nga ng agianan tungod kay gisirad anman ang naandang agianan sa lugar tungod sa kalihukan samtang gipasabot sa taxi driver nga kun aduna may che da utang tuyo sa bisairo iya na untanggilak ang pultahan sa taxi og gigukod si Piras nga wa gani mo taxi ngayang isakyan. Nangayong pasaylo si Peras, nga driver, nga tungod sa iyang post, wa na'y musakay nga pasaylo sa MRJ taxi. O na niini ang trending nga post, o gilis og public apology nga post. Sorry lang dito kay sir, na Naduhi, ang inyong taxi, ang pangalan sa inyong taxi, sorry lang dito, wag intention sir, promise. Namahit lang kong sorry jud wak ko'y intention nga mauna, manaut ko wala gyud <laughs> mo post back also nga mga isa sorry regarding sa issue nga iyang gi-post kay mm, okay di man siya normal yun. sa mo kay all our drivers are affected because if makakita ko no gi-merge mingon mga data mo sa kayana, kay ana kay gi-post ra ba na siya niya mo na sa mo ha, mura harassment sa our side because Kasi maputlan na itong paginabuhi ang mga driver. Karon, ihatag siya sa iyong side, ihatag po siya sa iyong side, So, sa ako ang findings is na misunderstanding lang